Pagkagising ko, nag-check nga ako ng mga message sa Facebook page nga namin dito sa may NSP Biryani page. Meron nga kaming big orders dito nga lang nga din sa may Muntinlupa. Delivery nga to via Lalamove. Nung nailista ko nga lahat ng orders niya, sabi ko, wow, ang dami nga nito. Tapos, nag-stock nga ako sa kanya kasi syempre, malaking orders nga to. Halos lahat nga ng nakalista nga dun sa menu nga namin, bibilihin nga niya. Except nga lang nga sa chicken inasal. Then, wala rin naman akong napala kasi nga naka-private nga siya. So yun nga, dahil nga uso rin yung mga bogus buyer, pati na rin nga yung mga bogus seller. Minsan talaga kapag malaking orders nga, yun nga, talagang nag-i-stock kami. Even talaga noon na nagdi-deliver kami, nung sa bahay pa lang kami kasi meron ng ilang mga nag-reseller nga sa amin. Lakasan na lang talaga ng loob at tapang nga yung kailangan. Pagkatapos nga naming mapag-usapan lahat ng orders nga niya, binayaran niya na rin through GCash. Kaya nawala na rin yung pag-aalala ko nga. Then, chinat ko nga si Geraldine na pagkatapos nga ng school ni Tantan, dumiretso na nga siya dito kasi nga parang may katulong nga ako. Alas 2 din kasi ng hapon, gustong ma-receive nga ng customer namin yung mga in-order nga niya na pagkain. Alas 11 nga, nagsimula na rin akong magluto ng para sa Java rice at basmati rice nga namin. Pagkaluto nga nun, sinalang ko na rin nga yung beef at saka chicken din, saka ako lumabas para nga bumili nga ng yelo. Malapit lang din naman yung binibilhan ko nga ng yelo dito araw-araw para nga sa mga magda-dine in nga. Then pagkabalik ko nga, nilinisan ko na rin yung ulingan, saka na rin ako nag-almusal. Yung almusal ko nga na kape at tinapay, parang tanghalian ko na rin talaga. Pagka nagkakape pa naman ako, ang tagal ko rin makaramdam ng gutom, kaya usually kumakain na naman ako ng kanin yan mga alas 3 na naman ng hapon or alas 4. Pagkagising ko nga lang nga din sa umaga, wala lang din akong ginagawa kundi nga uminom ng tubig. 12:30 nga, sinimulan ko na nga gawin yung mga orders nga sa amin. So yun nga, nag-ihaw na nga muna ako ng whole chicken, then iniiwan-iwan ko na nga lang nga din siya kasi nga wala pa si Geraldine. Mag-aalauna nga, dumating na rin nga si Geraldine. Siya na rin nga yung nagluto nitong burger, pati na rin nga yung shawarma. Matatapos sana namin siya bago nga mag alas 2. Yun nga lang, merong nag-walk in nga dito na bibili nga raw sila ng isang shawarma, pati na rin nga chicken biryani. Kaya yung eksaktong piniprepare nga namin dito, binigay na lang nga namin sa kanya kasi nga nagmamadali din siya dahil nga break time nga lang nga niya sa Amber. Pero eksakto namang alas 2 nakakapagpabook na rin nga kami. So yun, Sir Kennedy ng taga Lakeview, maraming maraming salamat po sa big orders. Bandang alas 3 nga, mayroon na naman nga kaming panibagong big order. So ito naman sa Country Homes naman to, Barangay Putatan pa rin. Sabi nga niya, for dinner nga to, kaya kailangan mga around 6 makarating na nga sa kanila. Medyo malakas nga yung shawarma nga namin, kaya yung tira nga nung kalahating kilo na ginawa ko nung isang araw, niluto ko na rin nga. Mag-aalas 4 nga, sinindihan ko na nga yung ulingan nga namin para dun nga sa isa naming Aming orders na pang dinner. Medyo natatagalan din kasi ako magpaningas nga nito kasi nga wala nga kaming mabilhang gas dito. Then yung isa nga sa mga viewers ko at isa din nga sa mga nagki-crave nga ng mga pagkain nga namin. Bumisita nga sila dito at galing pa nga raw sila ng Maynila pero taga San Pedro talaga sila nakatira. Una nga muna nilang tinikman yung shawarma. Pagkatapos nga umorder na rin nga sila ng whole chicken pati na rin nga beef biryani. Matagal na din daw kasi siyang nagki-crave nga ng pagkain nga namin. And yun, shout out sa iyo, Be Maridong Gaban. Kasama na rin nga yung asawa mo. Maraming maraming salamat nga sa pagpunta nga dito sa amin. So yun nga, habang busy nga silang kumakain nga doon, hindi rin nga ako masyadong makapagkwentuhan sa kanila. Kasi piniprepare nga namin yung orders nga namin na for dinner nga. Sobrang nabusog nga daw sila kasi yung basmati rice talagang mabigat din talaga sa tiyan.
Busog sila ng bongga. Ang dami kasing basmati. <laughs> Sige, ingat kayo ha. Bye-bye.
Bandang alas 6 nga naibook na nga namin yung dadalhin nga sa Country Homes na for dinner. Yun nga, maraming maraming salamat Sir Anton sa big orders nga at sa pagtitiwala nga sa aming pagkain. Pagkatapos ko nga maibigay sa rider yung mga pagkain, dumiretso nga ako ng palengke kasi bumili nga ako ng kamatis. Naubusan nga kami at sobrang mahal nga ng kamatis kasi parang yung isang piraso nagkakahalaga nga siya ng 10 piso. Nakapangalawang bili nga ako ngayong araw nga na to kasi nga ang dami naming pinagagamitan ng kamatis. So yun na guys, hanggang dito na lang po yung ating video for today. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood. Mag-iingat po kayo palagi. God bless and babush!